Isuzu Crosswind. Ang galing pa ito ng Molino, Bacoor. So test drive tayo ngayon galing sa Lemery, Batangas papunta itong Amadeo, Cavite. So itong road na to ay paahon tayo ng Tagaytay from Lemery, Batangas. So ayan. Okay na yung shifting ng sasakyan. So maraming salamat sir sa pagdayo sa Global Pinoy Automatic Transmission. So itong ginagawa ko ay bahagi ito ng pagkwa-quality para subukan natin sa ahon, sa lusong o sa long drive ang inyong sasakyan. So okay na siya, magaan na siya patakbuhin. Hindi na rin hirap yung sasakyan niya. Hindi hirap yung makina. Matulin siya. Ayan.